Hi! Welcome sa Onii-chan's Anime Recaps. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang animation, comedy at drama film na pinamagatang Stand By Me, Doraemon two. Ang kwento nito ay pagpapatuloy lang sa kung saan natapos ang naunang pelikula. So kung hindi mo pa napapanood ang recap namin doon, I suggest panoorin mo muna ito by clicking yung link na nakalagay sa taas or sa description below para mas maintindihan mo ang part two nito. Warning, spoilers ahead! Nagsimula ang pelikula kung saan palabas galing sa Giant Market ang magkakaibigan na sina Nobita, Damulag, Suneo at Dekisugi. Galing sila sa bachelor party para kay Nobita na ikakasal kinabukasan. Inimbitahan sila ni Damulag na doon na lang tumuloy pero sabi ni Dekisugi at Nobita na teddy bear noon inayos ito ng lola niya para sa kanya. Sinagip din siya nito noong hinahabol siya ng aso. At siya din ang nagpapatahan sa kanya kapag umiiyak ito matapos siyang asarin ni Suneo at Damulag. Bigla namang sinabi ni Doraemon na isang iyakin at spoiled na bata si Nobita kahit noon pa. Sagot naman ni Nobita na ang gusto niyang pag-usapan lang ay kung gaano kabait ang kanyang lola. Bigla naman itong umiyak at sinabing nais niyang makita ang kanyang lola muli. Naisip niyang gamitin ang time machine pero hindi pumayag si Doraemon nung una. Pero nagpumilit pa rin si Nobita at sinabing gusto niya lang makita siya kahit sa malayuan. Pumayag din si Doraemon at dali-daling kumuha ng mga gadgets na dadalhin. Sumakay sila sa time machine at pumunta sa taon kung saan three years old pa lang si Nobita. Tuwang-tuwa si Nobita nang makita ang itsura ng bahay nila dati. Sinabi naman ni Doraemon, dahan-dahang binuksan ni Nobita ang pinto sa kwarto ng kanyang lola pero wala ito doon kaya't umakyat sila sa second floor. Pero umiyak din ito nang kuhanin ang kanyang candy. Dumating naman ang batang Shizuka para patahanin ito. Nais gumanti ni Nobita sa kanyang dalawang kaibigan kaya't pinuntahan niya ito sa park at kinutusan. Umiyak naman ang dalawa at hinila naman papalayo ni Doraemon si Nobita at sinabing mga bata pa yon. Nagtago doon. Hinanap ng nanay ang present Nobita doon pero sinabi ng lola na wala naman daw ibang taong pumasok doon. Doon pala nagtago sa aparador si Nobita at lumabas ito para tanungin ng lola niya kung mahal ba nito siya. At sumagot naman ito ng oo. Kung maaari nga lang daw, nais niyang makasama siya ng mas matagal pa pero matanda na raw ito. Bigla naman itong nabanggit na nais niya sanang makita si Nobita na may suot na backpack at papasok sa school kahit isang beses lang. Napaiyak naman dahil dito si Nobita at naisipang pumunta kay Doraemon para kuhanin ang backpack niya sa present time. Ginamit nila ang time machine para makuha ito at bumalik ulit sa past. Alam daw ng lola niya na siya yon dahil sa hindi maipagkakailang pagsasalita nito. Niyakap siya ni Nobita at bigla namang sinabi ng lola niya na ngayong nakita niya na si Nobita during elementary school days ng lola. Pinuntahan niya si Doraemon at sinabing gusto niyang ipakita sa lola niya ang future. Pero ipinaliwanag ni Doraemon na pwede pang magbago ang future niya. Hindi pa sigurado na si Shizuka nga ang mapapang-asawa nito.
Nabahala dahil dito si Nobita at hiniling kay Doraemon na ilabas ang time television. Pinanood nila ang araw ng mismong kasal nito sa Prince Melon Hotel. At doon, nakita nila ang future damulag na tumatawag kay Nobita. Hinahanap siya nito dahil wala pa siya sa venue ng kasal. Sinabi naman ni Suneo na minsan meron talagang mga ikinakasal na biglang nawawala sa mismong araw ng bakit nakabisita siya sa lola niya. Muli, sinabi ni Nobita na ipapakita niya ang mapapangasawa niya sa kanyang lola. Pero natanong ng lola niya kung magiging mahirap ba daw itong gawin since kakaiba ang hinihiling niya. Sagot naman ni Nobita na okay lang daw yon at kailangan niya lang ng onti pang oras para matupad ito. Sabi ng lola niya, hindi naman daw siya nagmamadali at maghihintay lang doon. Nagpaalam na sila at sumakay sa time machine para puntahan ang araw ng mismong kasal. Napansin niyang isa lang ang kutsilyo at sinabi naman ni Shizuka na sabay nila itong hahawakan para hiwain ang cake. Kumuha naman ng picture sila Damulag at Suneo habang nangyayari ito. Pagkatapos, makikita namang nagpadala ng mensahe si Dekisugi mula sa space. Matapos magbigay ng mga mensahe, nag-group picture naman ang magkakaibigan kasama ang kapatid ni Damulag na si Jaiko. Sobrang saya ni Nobita pero naghihinala naman si Shizuka sa kakaibang kinikilos nito. Matapos noon, oras na para magbigay ng speech ang mag-asawa. Hindi alam ni Nobita ang gagawin pero pinaalalahanan naman siya ni Shizuka na na-practice niya na ito. Speech. Hindi makapaniwala ang mga magulang nito kaya't humingi ito ng dispensa. Bigla namang pumunta sa stage si Damulag para kumanta habang hinihintay si Nobita pero sinubukan itong pigilan ni Suneo. Hindi maganda. Nagulat sila nang malamang nasa present ito. At totoo nga dahil nakita nila ito sa park kung saan sila naglalaro ng mga kaibigan. Dinala nila ito sa kanyang kwarto. Inamin niya na wala naman siyang rason para kitain ng dalawa lalo na't nabanggit niya noon na ayaw niya nang makita si Doraemon dahil kaibigan niya lang ito nung bata siya. Tinanong naman siya ng batang Nobita kung bakit ito hindi sumipot sa kanyang kasal at kung hindi niya na ba mahal si Shizuka. Sagot naman ito na dream come true niya yon. Yun nga lang, nang magkita-kita silang magkakaibigan, bigla siyang napaisip tungkol sa future. Natakot siya na baka hindi niya mapasaya si Shizuka. Scene mula sa previous Doraemon movie kung saan nabanggit ni Shizuka na walang pinagbago paglaki si Nobita. Nag-alala ito sa kung ano ang mangyayari sa kanya. Inamin din nito na nakita niya ang time machine sa C R at naisip niyang gamitin ito para makaalis at makapag-isip-isip. Binanggit naman ni na Doraemon na nandun sila sa araw ng kasal niya at pinalitan siya ng batang Nobita pero tumakas rin ito sa kalagitnaan ng program sa reception. Doon, nakita nila na magkausap sina Shizuka, Damulag at Suneo tungkol sa pag-alis ni Nobita sa kasal. Nag-aalala si Shizuka naman ito ang batang siya at sinabing nangyari yon dahil tamad ito.
Palagi lang daw itong natutulog kahit hindi pa nagagawa ang homework. Ngayon, gusto niya na sanang bumalik para maayos ang lahat. Sagot ni Doraemon na magiging madali lang ito. Nilabas niya ang soul swapping rope at inexplain kung paano ito gumagana. Ngumiti ang dalawang Nobita dahil dito. Masayang tumakbo si Nobita pababa ng kanilang bahay. Ito ay dahil ang future Nobita ay nasa loob ng katawan ng present Nobita. At hinayaan na lang nila ito at bumalik na sa kanilang bahay gamit ang tachicopter. Pagkarating nila sa kwarto, nandun naman ang isang lalaki na naghihintay at nagpakilala bilang si Nakameguro. Siya ay galing sa department store sa future. Napagtanto ni Doraemon na siya ang nagpadala ng sample sa kanila. Binanggit nito na nandun siya para kunin muli ang soul-swapping rope na ipinadala nito. Balik din daw ito ni Doraemon. Inamin niyang ginamit niya lang ito kay Nobita at hihintayin lang na makabalik ulit ang dalawa sa normal at isasauli din ang gadget. Nabahala naman dahil dito si Nakameguro at tinanong kung gaano na nila katagal ito ginamit. Sinabi ni Doraemon na humigit kumulang isang oras na ang nakalipas. Napasigaw dahil dito sa Nakameguro at inaming may onting error lang sa disenyo nito. Nagulat ang dalawa nang malamang after one hour, mawawala ng malay ang gagamit nito. Kapag hindi nakabalik ang dalawa, may posibilidad na mawala na ang mga ala-ala nito, kaya't napaiyak ito. Bigla namang gumana ang rope dahil dito. Nag-flash ang mga ala-ala nilang magkakasama at hindi katagalan, bumalik din ang malay ng dalawang Nobita. Niyakap ni Shizuka si Nobita at sinabing hindi na dapat ito lumaban gayong hindi niya naman kaya ang mga estudyante. Nakita ito ni na Doraemon at ng future Nobita na nagpasya nang bumalik sa future. Ngunit bago ito pumunta sa kanyang kasal, nais muna daw niyang makita ang araw na ipinanganak siya. Sumang-ayon ang batang Nobita para daw makonfirm kung totoong anak ba siya at para malaman bakit Nobita ang ipinangalan sa kanya. Nakita nila ang tatay na nagmamadaling pumasok sa bahay. Napansin nito si Doraemon na humingi naman ng dispensa at sinabing maling bahay pa lang napasukan nila. Pero napagtanto niyang nasa ospital pala ito. Sumunod naman si Doraemon sa kanya. Masaya ang ama nang malamang na ipanganak na ang kanyang anak. Binisita niya ito at tuwang-tuwa na makita ang kanyang bagong silang na anak. Nakisilip din si Nobita pero hindi ito natuwa nang makita ang sarili nung sanggol pa lamang siya. Sa labas, sinabi naman ni Doraemon na gano'n ang itsura ng mga bagong panganak na bata. Hinanap ng tatay ang lola pero sinabi ng kanyang asawa kung anong ipapangalan nila sa bata at ang sagot nito ay Nobi Nobita. Ibig sabihin ng masyado sa anak nila. Ngayon, inimbita na sila ni Doraemon na bumalik sa future. Nakarating na sila sa Prince Melon Hotel at nakita nila ang Doraemon at Nobita na bumisita kanina na tumatakbo sa elevator. Tinanong naman bigla ng batang Nobita kung kaya na ng future Nobita na pumunta mag-isa sa kasal dahil may kailangan pa raw silang tuparin na pangako. Paalam na sila sa isa't isa at nagpasalamat ang future Nobita sa lahat ng ginawa nila para sa kanya.
Inabot naman sa kanya ang singsing. Tumakbo pabalik sa venue si Nobita at naabutang kumakanta si Damulag. Pumasok ito at humingi ng dispensa. Oras na para sa kanyang speech. Kwinento ni Nobita kung gaano siya naiinis nung una dahil sa kanyang pangalan. Nang malaman niya ang ibig sabihin nito, natutunan niya na daw itong mahalin. Nabanggit niya ring pinalaki siya ng kanyang mga magulang kasama ang lola na minahal siya ng lubos. Inalala nito ang magagandang memorya kasama ang lola at nagpasalamat sa kanila dahil pinalaki siya ng mga ito sa isang magandang pamilya. Sinabi niya na ang kagustuhan niya ay ang makagawa din ng ganong klaseng pamilya kasama si Shizuka. Kapag nagawa niya daw ito, parang nasuklian niya na rin ang pagmamahal at pag-aaruga na ibinigay nila para sa kanya. Pumalakpak ang mga bisita matapos niyang mag-speech at napaiyak pa nga ang iba. Sa likod, makikitang nandun si Doraemon, Nobita at ang lola niya na dinala nila doon galing sa nakaraan. Matapos noon, hinatid din nila ito sa kanyang era gamit ang Anywhere Door. Sinabi ni Shizuka bigla kay Nobita na alam niyang hindi siya ang umattend kanina sa kasal. Tinanong niya kung tinulungan ba daw siya ni Doraemon at inamin niya ito. Sabi ni Nobita na bumalik siya para mapasaya si Shizuka. Inalabas nito ang kanyang singsing at sinabing nais niyang muling isuot nila ito sa isa't isa. Balik sa nakaraan, nagpaalam na si Nobita sa kanyang lola. Alam nitong hindi naging madali na tuparin ang kanyang mga kahilingan kaya't nagpasalamat siya dahil naging sobrang saya niya ng araw na yon. Sinabi naman nito kay Nobita na may taglay siyang kalakasan kaya't pinili din siyang pakasalan ni Shizuka. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, salamat sa panonood. Onii-chan!